Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa video ito, isi-share po sa inyo ni Mama Ghem ang simpleng paggawa ng pickled radish o burong labanos. Napakasarap ng side dish na to guys, lalo na sa mga pritong isda. Kaya tara, samahan niyo akong gumawa.
Para makagawa tayo ng masarap na pickled, kailangan natin ng katamtamang laki lang ng radish, yung hindi pa magulang. Pangalawang ihahanda natin ay itong ating suka, asukal, asin, at optional na lang yung sili kung gusto niyo ng maanghang. At kakailanganin din natin ng garapon, malinis na garapon, katamtamang laki lang, para sa paglalagyan po natin ng ating pickled mamaya. Ito na lahat-lahat yung ating mga kakailanganin para makagawa tayo ng pickled radish. So ngayon, sisimulan na natin ang paggawa. Hugasan muna natin mabuti. Pagkatapos hugasan ay punasan natin. Patuyuin natin mabuti bago natin hiwain.
Malinis na yung ating radish, nahugasan na natin ng mabuti at napunasan na rin. Ngayon ay babalatan muna natin bago natin hiwain. Ito na, tapos na natin siyang balatan. Ang ngayon gagawin natin ay hihiwain naman natin siya.
Ang gagawin ko ay pa-cubes. Kaya medyo tatabaan natin siya ng hiwa. Ang texture ng ating labanos ay para siyang singkamas na matubig. Gagawin natin tong pa-cubes. Napakaganda ng kanyang kulay. Para talaga siyang singkamas. Ito na yung nahiwa natin guys. Napakadami niya. Titikman natin dahil naiintriga ako sa texture niya. Para talaga siyang singkamas. Para talaga siyang singkamas. Medyo manamis-tamis siya guys. Sarap niya kainin.
Guys, kumuha po ako ng malaking pagmimiksa natin dahil medyo madami po yung ating nahiwa. At kakailanganin din pala natin yung plastic na gloves para ma-mix natin ng maayos mamaya yung ating mga sangkap. May ratio pala to guys, 10:1. Ibig sabihin, 10 ganito na hiniwa natin na labanos, ganito ding asin, isang ganitong suka, isang ganitong asukal. Ngayon, tatakalin na natin tong ating labanos. 10 ganito. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. So, yan yun siya. Ganyan siya kadami. Pagkatapos niya, nailagay na natin yan lahat, yung 10. Takalin naman natin yung asukal. Yan, isa. Bubudbud natin. Sunod, yung ating asin. Dapat isang ganito din. Ayan. At yung suka natin. Tinakal ko na nga pala to kanina kaya sakto na siya ngayon. Oh. Yan lang yun guys. Tapos i-mix natin. Hindi po tayo maglalagay dito ng tubig dahil nagtutubig na po ito. Sarap ng amoy niya. Ang bango. Napaka-healthy po ng radish. Marami po tayong mga health benefits na makukuha nito sa ating kalusugan. At kapag na-mix na natin ng maayos, na alam na natin wala nang namumuong asukal at asin, pwede na po natin siyang ilagay sa ating container. Ilagay na natin yung ating sili. Ayan. Ngayon, isasali na natin to sa ating container.
Siguraduhin yung tuyo yung container nyo, malinis, nahugasan nyo ng mabuti para maiwasan po natin masira agad yung ating labanos. Kaya hindi ko siya nilagyan ng tubig para tumagal po yung ating ginawang labanos. Now, yung sabaw, ilalagay na natin. Ito na yung nagawa natin guys, dalawang garapon. Tatakpan po natin mabuti. Yan.
Guys, ito na po yung nagawa nating radish pickle at hintayin lang natin ang 3 days. Ilagay muna natin ito sa ref. Sa loob ng 3 days ay pwede na po natin itong i-consume. At tiyak mapaparami ang kain nyo dahil sa sobrang sarap nito, lalo na sa mga pritong isda at pritong manok. Hindi kaagad ito nasisira dahil hindi ko po siya nilagyan ng tubig. Purong suka, asukal at asin lang. Yun po yung original na ginagamit sa pagbuburo.
So ngayon guys, tingnan natin kung ano nang nangyari doon sa ating niref na pickled. Ito yun, binalot ko siya ng plastic.
After 3 days ay ito na yung ginawa nating pickled. Sakto dito sa pinirito kong maya-maya. Nadurog nga lang, hindi pala maganda iprito ang maya-maya. Nadurog siya guys. Tingnan natin kung anong magiging kalalabasan ng ating ginawa.
Ito na yung ating pickled. After 3 days ay pwede na nating i-consume. Wow! Hindi siya mabaho katulad ng iba. Kasi nga, hindi natin siya nilagyan ng tubig. Nalagay tayo dito ng ilang piraso dito sa ating pritong isda. Hindi siya maamoy. Di ba yung iba, mabaho? Ito hindi. Purong asin, asukal at suka lang yung nilagay natin dito. Walang tubig.
Ngayon guys, titikman na natin kung ano ang lasa niya. Sarap. Napakasarap niya sa prito.
Sarap papakin. Ang lutong niya pa din. Sana po nagustuhan niyo po yung aking video. Kung nagustuhan niyo po, pabigay naman po ng thumbs up. Kung kayo ay bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos kong i-upload. Maraming salamat sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!